Wag yan ang hawakan mo. Ito, itong taas. Ay, hindi nga.
Ito, ito, ito nga.
Ayan, ito.
Ay! <laughs>
Itapon mo pa yung lutuan natin. Tapon na yung ramyun.
Oh, noodles with egg. Boiled egg na po yan. Hello.
Wala na kaming hindi. Isa lang tayo.
Tag-isa tayo, lima lang.
Lima lang.
Tag-isa tayo. Ah, si Myrna, makadalawang itlog yata yan si Myrna.
O baka it-
Yung asawa mo.
<laughs>
ikaw kung dalawang itlog ka, di dalawahin mo.
Dalawang, isang, it, isang itlog lang.
Ubusin mo na, oh.
Ay, wag. On, uh, only one lang ako.
Ah, only one din ako.
Kainin nga niya yung natira. Eh, ikaw naman eh. Buti na para mainit eh. Mahirap kainin.
Ito na ang aming ramyun with kimchi.
With rice.
Ah, with rice, opa.
빨리 먹어, 얼른.
Ulong moksa, let's eat. Luto na si ramyun.
Dapat kita mo, kakain ako.
Yung kanin namin.
잘 먹겠습니다.
음.
Masisaya? Ah, pag ma hindi matagalan ka.
Makita mo rin yung kumakain ba?
Oh, yung gwapong kumakain.
Huwag mo lang ipakita yung mukha mo.
빨리 먹어야 돼. 라면 불 붙었다.